Giyulagway sa Commission on Elections kun Comelec nga misaka sa 83% ang voters turnout sa miaging May 12 elections. Samtang miawag ang Comelec sa tanan nga nagpapili nga musumiter na sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kun Sose. Sa iranta sa report ni Alan Domingo. Nagmalampuson sa kinalabukan ang pagpahigayon sa eleksyon ni Antong Mayo 12 sa Rihon 7 lagway, ni Tony Francisco Pobe, ang Regional Director sa Kupilag 7, ang pinili ay nga makasaysayanon o gado na sorpresa nga wa ng nga resulta. Ang nahitabo ng elections din sa Central Visayas is really, what this, historical. It's unprecedented nga other than being general ang mga tao are more cooperative and enthusiastic nga ni participate gyud sa election daghan usab ang nakabutang nga may abot og 83% ang voters turnout sa lalawigan sugbo sa sabhol din usa sa hinungdan niini ang paglugway sa oras ngadto sa alas cities gabi. Yes taas ni kay sa una ay think di naaranitaban sa 75 to 78 so karon murag taas kay ni siya ang turnout. So, Wausay wow, natal na natala ang kumilayag nga dagkong problema ato sa piniliay ilabi na, sa isyo sa pizza and order. Hinoon, adunay na sinati nga pagpalyar sa pipila ka mga ACM apan nasolusyonan na usab dayon kini. Karon nga humana ang pinilay iawhag sa kumilayag ang tanan nga nagpapili sa pagsumiter na sa ilang sose. Kadtong mapakya sa pagduso sa sose o kadtong nanubra ang gasto, magatubang og kaso nga nagtangag usab og silot kung mapapatunayan nga adunay kalapasan. Ang deadline ani will be on June 30, 2025. Okay, what will happen if they fail to submit? Kung dili na sila maka maka-submit maka or nag-overspend sila, uh, they will be charged with the case of uh, election offense for failure to, to file COC. So and if winning kung over overspending, kasuhan sila og overspending and then that might be a ground for disqualification. Sa Pekasbahin, bahin, gihulagway sa kapulisan sa dakban sugbong nga malinaon, ang syudad atol sa Piniliay. Mihatag usab ang Cebu City Police Office sa ilang hugot nga suporta sa mayor elect sa dakbayan sa sugbo. Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.